Lado muna ang mga bata. Tao. Tindi pa oh. Sol, matindi pa tinga. Ilado muna ang mga bata. Oh.
Oh, tiniklis na.
Oh, ilado muna ang mga bata. Mm. Ilado muna.
Oh, yan ah.
Ha?
Sirikon.
So, yan.
Kapag tulong banyera pa na ko na.
Sige na, taan natin ano ano ano. Kargada yung yelo sa gitna.
Kargada.
Okay na. Ilado muna sa mga bata, tao matindi pa oh. Sino mo son oh? Oh, kutapal pa ba son? Ison, kutapal pa kung nag-iba ka. Nagsasapog-sapog pa ba oh? Babang yung kita kahamal na ini. Parang bantasan pa na bata ko. Apat na lambat pa lang. Duwang jambong ano na. Siliw. Apat na bantasan pa lang. Ari. Kaya. Oh, Lorenz, Lorenz.
Oh. Son.
Tama na muna pag video, ta gutom na kami. Di pa kaya. <laughs> Baka madapin man na kami kayo ni.